Hello guys! So ayan, katatapos lang nating mag-rest. Alas 3 na, alas 3:15. So, punta tayo sa bahay nila ma'am, sa kabila. Wait lang guys. Kasi magluluto ako ng maha at magluluto ako ng pasta. Na white pasta like, ano, wait lang guys. Katulad ng tawag nito, carbonara, pero hindi siya carbonara. Is, ano siya, ang laki na. <laughs> So, dito na tayo. Ang laki ng ano ko, ng tagyawat, pinisa ko yan eh. Tawag nito, katulad ng, ano ba yan? Alfredo. Katulad ng niluto ko before. Ay, puki. Wait lang guys. So, ito na guys, ang ating ingredients. Mushroom. Itong mushroom, sa ano to, sa Alfredo's pasta. Tapos, oh, tawag nito, magmamaha ako, kaya may mais ako at coconut. Ayan. Tapos, ito naman, mushroom, cheese, paneer sa Alfredo pasta. Kasi, hindi si Sir pwedeng kumain ng may karne. So, ang lalagay natin ay paneer ito. Ito. Ay, hindi kita. Basta mamaya papakita ko sa inyo. Maglilinis muna tayo. Iniwanan ko guys yung ano, binuksan ko yung gas kasi may ginawa ko doon sa CR. Naglinis ako sa CR nila sir. Tapos nagtupi ako ng ibang kaunti lang naman na damit. Iniwanan ko pala ito na bukas itong gas pero napakaliit lang. Na ano na siya oh. Pinapainit ko lang konti na sobra naman ang init. Paano natin makakain yan? So ayan. Ilipat natin siya dito. Ito yung ano ko sana, breakfast. Tapos lunch. Wala na. Ano na eh, alas 3 na. So, ano na natin to? Madami pa naman. Hindi pa pala ako naghugas. Ang lulutuin ko kay sir ay ano, egg curry. May na guys. Na ako guys ng ano, corn flour. Sunod naman natin ay rice powder. Kalahati lang siguro. Kaunti lang. Tapos, imimix natin siya. Mix natin siya. And then, wala yan. Isunod naman natin, ay, una natin ilagay yung condensed milk. 1 cup, 1 can, pero ito lang yung ating leftover, so okay na to.
Gawa tayong maha. Konti lang. Isang cup lang. Tsaka 1/2. Isang cup na ano, cornstarch. Ay, cornstarch. Tama, cornstarch. Saka isang cup na, 1/2 na cup na rice flour. So, pwede na yan. Tapos, yung mais. Ibuhos natin siya. Isang marami, isang can. So, dito natin. Ang next, ibap. Sugar, 3/4. Asan yung sugar? Sugar! Ay, honey, honey. Siguro kung ilan lang to, tama na to. Kasi hindi naman madami yung ano natin. Tapusin na natin to. 3/4. And then, yung gatas, yung coconut milk. Konti lang itong coconut milk. Isang ganito lang, okay na yan. So, and then, konting salt. Yung ating pang spaghetti. Wait lang guys. Are. Ayan na. Yung ating pang spaghetti. Lagyan na natin ng oil. Wait lang. Yan lang kayo. Saan yung spaghetti? Spaghetti pababa, pataas, pababa, pataas, pababa. Ito na. Dagdagan natin. Ubusin ko na kaya ito. Ubusin ko na to para bukas kainin ko to. Magdadala ko kasi nito kay ate. Kay Ate Ann. So, ayan na. Wait. Kunin natin yung ating sipit. Mamaya. Diyan ka muna. Then, kuha tayo ng gatas. Wait lang guys. The milk. Ito. Sabi, one, ibap, one can. So, maybe isang ganito na lang. Okay. Dapat nga hindi eh. Kasi, hindi naman madami yung inano ko eh. Isang ano lang. Pero eh, okay na to. Sayang yung ano dito. Oh. Pero okay na to.
Ay natin itong lulutuin. Doon tayo sa non-stick. Wait lang. Yung ating pangmaha, unahin muna natin yan. Yung mga asin, konting asin, yung condense, yung ibap, yung gata, and then yung, tawag nito, corn. And then, ito yung ano, ito yung cornstarch and corn flour. So, mamaya natin yan guys. Wait lang. Ano bang pang magaling ko? Ito. So, ito yung pang ano natin. Yung spaghetti, ito na rin siya. Wait lang. Ito na rin yung spaghetti. Matigas pa yan guys. Haluin natin. Hindi pa yan ano. Ito naman, maha blanca. Dapat grinind ko to eh. Hindi ko grinind. Pero yung nasa lata yan, nabili ko yung ano, yung mga whole kernel. Dapat yung grind na. Nakalimutan ko i-grind. Dati nagluto ako nung yung year yata o Pasko, grind ko. Ah, okay na siya. Init. Okay na. Medyo matigas pa. Kumukulo na yung ano. Kumukulo na siya.